Magandang araw mga bata! Kumusta? Si Kuya Red muli ito at may panibagong kwento na naman ako para sa inyo. Ang pamagat nito, Pandaka, ang pinakamaliit na isda. Kwento ni Genaro R. Gojo Cruz at guhit ni Luis Chua mula sa The Bookmark Incorporated.
Tara na, mamati na, ikaw ngan ako pati pamati kita an istorya, sa mitayaw na kabaraka, a story time, mag-enjoy gud kita.
Pandaka ang pinakamaliit na isda sa buong katubigan. Sa kaliitan niya, walang silbi ang kahit anong uri ng lambat dahil hinding-hindi nito kayang mahuli si Pandaka. Anong silbi kung di rin naman ako mahuhuli ng lambat? Bulong ni Pandaka. Ayaw kasi niyang marinig ito ng nanay at tatay niya. Lahat ng mga kalaro ko nahuli na. Ako na lang ang natitira rito. Ano kayang pakiramdam na mahuli ng lambat? Maghapong langoy ng langoy ang pamilya ni Pandaka. Naghahanap kasi sila ng tirahan na malamig at may lilim. Gusto rin nila ng tubig na di maalat para mabuhay at makapagparami sila. Pagod na pagod si Pandaka sa kasusunod sa nanay at tatay niya. Nabubunggo niya ang maliliit na bato. Naliligaw sa mga ugat si Pandaka. Naiiwan sa likod ng malalaking bulaklak at dahon. Tinatangay ng malalaking alon kapag may mga isdang padaskol kung lumangoy. Bilisan mo, Pandaka! Utos ng nanay niya. Huwag mong isabay sa ating paglalakbay ang iyong paglalaro, sabi naman ng tatay niya. Sa paglalangoy, iba't ibang uri ng isda ang nakikita ni Pandaka. Namangha siya sa mga magagandang isda na nakakasalubong nila. Sana'y ganoon din kaganda ang mga kaliskis ko. Sana'y ganoon din kakintab at malaginto ang palikpik at buntot ko. Sana kulay rosas din ang nguso ko. Sana malakristal din ang mga mata ko. Sana'y isda rin akong lumaki tulad nila. Naiisip ni Pandaka. Habang nakikita ni Pandaka ang iba't ibang uri ng isda, lalo siyang naaawa sa itsura niya. Pakiramdam niya, siya na ang pinakapangit na isda sa buong katubigan. Isinumpa ba kami na di dapat lumaki at maging karaniwang isda lang?
Sa dami-dami ng isdang nakasalubong namin, wala man lang nakapansin sa amin. Ano ba ang kapansin-pansin sa akin? Kamukha ko rin lang naman ang nanay at tatay ko. Sa wakas, nakakita na rin ang mga magulang ni Pandaka ng tirahan. Ngayon, isang maliit na batong puting-puti na may butas sa gitna ang tirahan nila. Buti na lang, naging maliit na isda lang tayo, kaya maliit na bahay din lang ang kailangan natin, sabi ng tatay niya. Tiyak na walang papansin sa bahay nating ito sa kaliitan. Sana'y makatira tayo rito ng matagal, sabi naman ng nanay niya. Pero di narinig ni Pandaka ang mga sinabi ng nanay at tatay niya. Abala kasi siya sa pagtingin sa magagandang isda na dumaraan sa kanilang bagong tirahan. May kumpol ng mga pulang isdang may batik na dilaw ang naghahabulan sa kanan. May batalyon ng mga berdeng isda na kulay kahil ang nguso ang nagtataguan sa mga lumot sa kaliwa. May isang abuhing dambuhalang isda ang bumulaga sa itaas. Natakot si Pandaka. Sumiksik siya sa kaloob-looban ng kanilang bagong tirahan. Pandaka, ihahanap kita ng paaralan na iyong mapapasukan. Tiyak na may makikita tayong paaralan para sa ating mga lahi sa banda-banda riyan, sabi ng tatay niya. Anak, mag-aral kang mabuti. Marami kang matututuhan sa paaralan, sabik na sinabi ng nanay niya. Nakakita nga sila ng kanyang tatay ng isang paaralan sa isang maliit na hardin. Natuwa si Pandaka. Talulot ng mga bulaklak ang upuan, makintab na dahon ang mesa, gawa sa lumot na pwedeng kainan ang pisara. Si Pigme ang kanilang guro na may magandang tinig kapag nagsasalita. Magandang umaga po, bati ng kanyang tatay kay Pigme. Ipapasok ko po sana sa paaralang ito ang anak kong si Pandaka, dugtong ng tatay niya. Aba, sige! Bukas naman sa lahat ng ating lahi ang aking paaralan, tugon ni Pigme. Tumingin siya kay Pandaka. Aba, kay liit ng iyong anak. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong kay liit na isda sa ating lahi. Maliit na tayong lahat, pero kakaiba ang kaliitan niya. Ano ba ang pinakakain mo sa kanya? Tanong ni Pigme. Nako, tulad din po ng ating kinakain, tugon ng tatay niya.
Pandaka, magiging bayani ka sa iyong kaliitan, malakas na sinabi ni Pigme. Napatingin kay Pandaka ang iba pang batang isda na nasa paaralan. Pakiramdam ni Pandaka, lalo pa siyang lumiit sa narinig niya. Unang beses niyang napansin ng iba. Sabik na si Pandaka na mag-aral. Kay ganda kasi ng paaralan. Ang ating lahi ang pinakadakila sa lahat. Pero may mga kaya naman tayong gawin. Umpisa ni Pigme. Sa lugar na ito lamang tayo maaaring mabuhay at makapagparami. Sa tubig na malilim at matabang ang lasa. Dugtong ni Pigme. Walang nakapapansin sa atin. Napakaliit kasi natin. Mas gustong kainin ng malalaking isda ang magaganda at matatabang isda. Walang silbi sa kanila ang katulad nating maliliit. Pero isa lang ang maaaring makahuli sa atin. Ang pinong-pinong lambat ng mga mangingisda. Kaya iyon ang dapat ninyong iwasan. Paalala ni Pigme. Naalala ni Pandaka ang nangyari sa dati nilang tirahan. Habang naglalaro sila, may puting-puting lambat na biglang kumulong sa kanila. Sabik na sumama sa lambat si Pandaka, pero nang itaas na ito, naiwan siya. Nakita niya ang mga kalarong isda na nahuli ng lambat. Naalala niya ang kanyang nanay at tatay, kaya agad siyang umuwi. Itinuro rin sa kanila ni Pigme ang mapa ng buong katubigan, kung saan sila maaaring manginain o mamasyal, kung saan matatagpuan ang mga batong buhay na ligtas nilang mapaglaruan ng taguan, kung saang bahagi ng katubigan ang malalim. Tuwang-tuwa si Pandaka, kay dami niyang natutunan kay Pigme. Pinakamaliit si Pandaka sa magkaklase. Kain siya ng kain para kahit papano humaba ng kaunti ang katawan niya. Pero nabubundat lamang ang tiyan niya. Isang hapon, naglaro sila ng taguan ng mga kaklase niya sa maliit na puting bato. Sa larong taguan, hinding-hindi siya natataya. Pwede kasi siyang magtago kahit saan. Sa batong maliliit, sa ugat na maliit, sa dahong maliit, sa bulaklak na maliit at iba pa. Nagtago si Pandaka sa isang maliit na kumpol ng lumot. Pero nainip na siya sa matagal na pagtatago, kaya lumabas na lamang siya. Pero nagulat siya. Wala na ang mga kalaro niya.
Mabilis siyang bumalik sa kanilang paaralan. Wala na rin ang ibang mga batang isda. Wala rin ang guro nilang si Pigme. Mabilis na mabilis lumangoy si Pandaka pauwi sa kanilang tirahan. Noon lang siya nakalangoy ng ganoong kabilis. Iyon ang bago niyang tuklas na kakayahan. Pero nawala rin doon ang nanay at tatay niya. Nakuha na ba silang lahat ng lambat ng mga mangingisda? Tanong ni Pandaka. Naalala niya ang sinabi ni Pigme noon. Pandaka, magiging bayani ka sa iyong kaliitan. Bumalik siya sa paaralan ni Pigme. At mula noon, si Pandaka na ang pumalit kay Pigme bilang isang guro. Siya na ngayon ang nagtuturo sa mga batang isda tungkol sa lahi nila. Pinatuklas niya ang mga kaya nilang gawin at higit sa lahat, itinuro rin niya ang mapa ng katubigan. Si Pandaka na ngayon ang pinakamatanda at ang pinakamaliit pa ring isda sa kanilang lahi. Kinikilala siya bilang pinakamatalinong isda. Kung minsan, napapasama pa rin siya sa mga nakukulong sa lambat ng mga mangingisda. Pero patuloy pa rin siyang nahuhulog at naiiwan sa tubig. Walang silbi ang anumang lambat kay Pandaka dahil sa kaliitan niya. Si Pandaka na ngayon ang nag-aalaga at nagpapalaganap ng kwento ng kanilang lahi. At diyan nagtatapos ang ating kwentong Pandaka ang Pinakamaliit na Isda. Mga bata, kahit na maliliit tayo, huwag nating isipin na hindi natin kayang gawin ang isang bagay. Sabi nga sa kwento, may kanya-kanya tayong katangian o kayang gawin. Kaya't huwag natin maliitin ang ating sarili. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Paalam!